<clears throat> Paksiw na bangus. Lagyan ko ng maraming talong. Para kahit paano lumasa. Tapos mamaya lagyan ko siya ng kunting mantika. Paksiw na bangus. Lagyan natin siya ng mantika. Mm. Ito naman yung kanin namin. Ininit ko kasi hindi yan nakain kagabi. Walang masyadong basic yan. Hindi na nakakakain. Yan. Salamat.